Ay, grabe, sumasakit na naman tong ngipin ko kakakain ng mga matatamis. So ayun, by the way, wala muna makakapigil sa pag-unboxing nitong ating free sample. Maraming salamat nga pala sa shop na nagpadala nito. Ang bilis ng approval nila. <laughs> So ayun, tara guys, buksan na natin. For today's videos, mamen, wala muna tayong masyadong intro-intro. So sana naiintindihan nyo. Kakabanggit ko lang po kanina na, ayun nga, masakit yung ngipin ko. <laughs> So tara guys, wag na natin na patagalin to. Let's start it! So ayun guys, ito lang naman yung sit-up bar na pinadala sa akin. Sobrang sulit gamitin ito guys kasi alam nyo, magagamit nyo to sa pang-cardio-cardio sa araw-araw. Kung isa ka sa mga nagpapaliit ng tiyan dyan, kung isa ka sa mga nagpapa-abs dyan, ito guys, oh, highly recommended ko sa inyo tong portable sit-up bar. So ayun guys, ang lahat ng bagay ay hindi minamadali. Just trust the process lang. So ilang days lang makikita mo na kaagad yung result. Nga pala, bago ko makalimutan sabihin na ang portable sit-up bar natin ay naka-high quality at napakainam gamitin dahil napakadikit nito sa mga tiles kapag ka ididikit mo na. Especially sa pader, kapag ka ididikit mo yan, napakadikit din. So ayun guys, ang ganda ng materials doon sa body part nitong portable sit-up bar na to. Alam mo yung para kang bumili sa mall, sobrang tibay. Ayan guys, oh. Meron din siyang pad na kasama. So ayan, kapag ka check out mo to, syempre hindi ka magsisisi. Magagamit mo talaga to ng bongga. Check out na po! Yung link ng items nasa baba.